Magandang gabi sa inyong lahat. May kwento ako tungkol sa isang pangyayari sa isang modernong subdivision sa Maynila. Si Ana, isang bagong lipat na residente, ay nagtatrabaho sa bahay bilang online customer service representative. Isang gabi, habang nasa gitna siya ng shift, nakarinig siya ng iyak ng sanggol mula sa labas. Tiningnan niya ang C C T V ng kanyang gate gamit ang cellphone app. Nakita niya ang isang basket na may kumot. Muli, narinig niya ang iyak. Bilang isang mabuting kapitbahay, tinawagan niya ang barangay. Habang naghihintay, patuloy ang iyak. Nang dumating ang mga opisyal at binuksan ang gate, wala silang nakitang basket. Kinabukasan, nalaman ni Ana na walang C C T V ang gate niya. At ang app na nasa phone niya? Hindi pa na-install. Hanggang ngayon, tuwing madaling araw, may naririnig pa rin siyang iyak ng sanggol sa kanyang cellphone. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share sa inyong mga kaibigan. Magkita tayo sa susunod na kwento.